Hindi maganda yung intro. Um, bale, ano, hello, nandito na po tayo sa ano, usapang bahay ni J R. Bale, welcome sa mga guest natin. Eh, as you can see, meron tayong dalawang guest ngayon na ano, panibagong mukha. So, salamat nga pala sa patuloy na sumusubaybay sa ano, sa episode, uh, sa series ng Usapang Series pala. Meron tayong Usapang Series na nabangan niyo sa YouTube. Bale, yung unang guest natin ay si Hannah. Ayan, siya si Hannah. Ano siya, um, galing siyang Bicol, singer din siya. Say hello. Talk to them. <laughs>
Ay, speechless.
Speechless. Ayun. Bale, ano, nahiya lang talaga siya. Ganun, ganun yan, ganun. Um, pero mga panyero, ah. <laughs> Ito nga pala si Faith. Guest namin yan. Ah, ah, anong, ano, anong masasabi niyo?
<laughs> Hello.
Okay, no? Ikaw, Faith, ano masasabi mo sa ano, usapang bahay ni J R?
Uh, maganda yan, magiging number one sa <laughs> tatapos sa takilya yan.
<laughs> Um, malalaman po natin yan sa ano, pag, pagdating ng araw. Baka po nga nagkakaproblema po ata tayo sa video natin. Talagang naghahang po siya medyo. No? Pero ano, um, salamat sa mga patuloy na ano, maantabay sa ano, series, usapang series ni J R. So, magigiting kayong nasa YouTube. Magiging number one rating sa YouTube. Abangan nyo lang. Saka ano, um, ano ba pinakamagandang usapang palabas na lang to. Babaguhin ko na lang kasi usapang bahay ni J R, wala kang pag-uusapan sa bahay ko eh. Bale ano, usapang movie. Ano ba yung, Faith, ano ba ang pinaka-moving na panood mong pinaka-the best?
Movie, yun, hanggang ngayon, ay, yung Titanic talaga pinaka-the best.
Oo. Titanic pa rin. Ah, bakit mo naman sabing ang uh, Titanic ang the best?
Kasi may barko eh. Favorite ko kasi pag may mga barko. <laughs>
Ah, barko. Ba, ah, oo nga pala, seaman ka, di ba?
At saka ano, yung isa pa yung hostel, gusto ko yung mga ano.
Ah, hostel. Ah, mga patayan pala gusto nito eh, no?
Yeah, gusto ko yung mga ano, brutal.
Parang ano, mga ano, so.
So, so yun, mga ano.
Mga patayan. So, bale, si Hannah naman ang interview natin. Um, Hannah, anong masasabi mo sa pinakamagandang movie sa lahat na napanood mo? Ano yan?
<laughs>
Oh, yung pinakamagandang palabas.
Para sa akin, ano, The Notebook.
The Notebook, oh, drama. Talagang nakaiyak yun ah. Uh, music and lyrics, ayaw mo. <laughs> Ang cute din yun. Part yan ng ano. So, ano yung masasabi mo? Bakit gusto mo yung The Notebook? Dahil ba mahilig ka magsulat ng notebook? <laughs> Magsulat ng notebook. Magsulat ng, magsulat sa notebook, ano?
Hindi naman. Journal, parang journal.
Explain further. Journal, uh, parang ano siya, di ba? Yung matanda na siya, no? Tapos, pina, mm, pinapaalala sa kanya.
Kaya flashback.
Lagi nakakalimot yung asawa niya. Kawawa talaga. Napanood ko rin yun. The best din yun. Hindi ko napanood ko yun. Bale, ano, isa ako sa writer ng joke.
Ano?
<laughs> um, ayun. Uh, maganda siya, maganda. Tapos, bandang huli, sila pa rin nagkatuluyan. No? So, Dahil sa notebook, every every day siya binabasahan nun, talaga pag nakakalimot. Yung alak ngayon, nag, mm, nag-date nga sila nun, di ba?
Namatay, yung namatay yung babae na magkatabi.
Di ba? Yung nag-date sila tapos, bigla na lang, nagsasiyat, bigla na nag-freak out na nakalimutan ulit, tapos walk out yung babae. So, yan, ganun. Panoorin niyo. Sa akin naman yung pinaka-best sa akin, yung ano, series ba pinag-usapan? Ano siya? Yung Love at the Corner pa rin, na Faith.
Oo.
Love at the Corner, the best yan kay Sunshine. Meron akong D V D yan, yung the best. Panoorin natin dito. Nakakaiyak. So, mga apat kami nanood doon, apat kami lalaking nanood nun. Tapos, yung part na yun, kanya-kanyang palusot. Yung isa, iihi. Yung isa, nagtulukbong. Yung isa, naiinitan daw. Yung isa, lumabas. Kanya-kanyang palusot, umiiyak na pala lahat. Uh, palusot lang talaga. Bale, yun ang mga hotshot na movie ngayon. Talagang magandang movie. Um, bale, papakilala ko ulit sa yung ano, uh, pa, pahuling bati, yung guest namin, si Faith Cortez. Ayan. Seaman na yan, Seaman. Si Hannah Fernandez, ayan, um, teacher, ano ba? Teacher, English teacher, um, the best, the best siya. Saka ano, ano yan, gagawa yan para sa Panginoon. Saka, ulit, ito yung, yung panyero, si J R pa rin. <laughs> Dati pa rin, no? Wala pa nang pinagbago. J R na, no? Ito yung tinatawag na kilabot ng Valenzuela. <laughs> So, see you on YouTube. See you. Goodbye. <laughs> Ulit?